Palagi, Miss Jessie Mendiola Manzano.
Magandang gabi, Bayan ng San Nicolas! Ayun naman ho ang energy ng mga taga San Nicolas. Kay ganda po ng haplos ng hangin. Parang haplos po ng inyong pagmamahal. Hi! Hello! V! Love it! Ayan naman po, ang galing ng mga taga San Nicolas.
Sandali lang. Sorry, go, sorry ha, kasi medyo na medyo may naramdaman ako nga.
Ay, ano po yun? Bakit ho?
Kanina nagsasalita si Govi, lahat ng mga barako sa harap gumaganon. Oo, magaling, magaling. Nung nagsasalita ako, sabi naman nila, oo, magaling, magaling siya. Nung nagsasalita ka, lahat nakaganon lang.
Hindi, kasi unang pagkakataon kong bumisita dito.
Pambihira ang buhay. Sige na, sige na.
Maraming salamat po sa mainit niyong pagtanggap. At bago po ang lahat, gusto ko pong bumati sa lahat po ng nasa aking kaharap, sa ha, aking harap. Sa lahat po ng mga konsehal, magandang gabi po sa inyo. Sa ating pong nag-iisang bokal, Bokal Dennis, magandang gabi po. Sa ating pong mga party lists, ang C W S, Kuya A J at Kuya Mo ng Angkasangga. At ito, talaga namang mahal natin, Kong Maitet Collantes, magandang gabi po. At si Attorney King Collantes, ayan po, Kong King, mahal po namin kayo. At syempre po, ito si Vice Mayor. Nagulat ho ako, akala ko katabi ko nga ho si Coco Martin. Nagulat ako kay Vice Mayor Mark. At, oo, di ba?
Yummy!
Pero, kung may Coco Martin kayo, meron din kayong Richard Gomez. O, di ba? Si Mayor Lester. Napakabait po ni Mayor, ano. First time ko pong makilala si Mayor sa isa pong rally po namin sa Tanauan na talagang sabi ko, ayun pala si Mayor, napakabait po.
Sa Tanauan.
Mahal niyo po ba si Mayor Lester? Mahal din po ng Team V-Lucky si Mayor Lester. Kaya Mayor Lester, maraming salamat po sa pagmamahal po sa aking asawa kay Governor. Ayun po! Alam niyo ho, nandito po ako. Hindi po ako kandidato ha. Baka akala niyo po tumatakbo ako. Ako po ay nandito para po sa aking asawa. Ang aking asawa po, si Luis Lapi Manzano po, ay tumatakbo pong Vice Governor. Kiss po!
Agad! Agad!
Bakit kiss agad?
Bago po ang lahat, pwede ko po bang matanong sa inyo? Pwede ka ho, Vice Governor niyo po si Luis Lucky Manzano? Okay na love, mahal na mahal ka nila dito, galing. Pero hindi po, alam niyo po, yung sinabi po ni Gov V po kanina na si Luis ho ay isinantabi ho muna niya ang karera niya sa showbiz. Totoo po yun. Meron pong mga nawala pong trabaho, pero meron pa rin naman po. Huwag ho kayo mag-alala. Alam niyo ko, alam niyo ho ba kung bakit? Dahil ho, alam ko po na hindi po kami papabayaan ng Panginoong Diyos. Dahil po, ang Panginoong Diyos po ang naglagay po sa sitwasyon na to kay Luis Lucky Manzano. At naniniwala po ako at nanalig po ako na hindi po ibibigay kay Luis ang hamon na patunayan po sa inyong lahat na kayang-kaya ho niya maging Vice Governor kung hindi po para sa kanya ang pagkakataon na ito. Tama ga ho? Ako po ay nagpapasalamat dahil ho, kahit paano ho, alam niyo ho, pagod na pagod na po ang aking asawa. Pero alam niyo po, kung minahal ko po siya noon, mas mahal ko po siya ngayon. Dahil po sa pag-ikot po namin sa buong lalawigan, alam niyo ho, isa lang po ang aking napatunayan. Wala pong maliit na bayan kay Luis, wala pong malaking lungsod para kay Luis.
Ay, ano ga?
Lahat po ng pagmamahal niya ay pantay-pantay po sa kapwa-tao niya, sa bawat Batanggenyo.
Kita mo lang signal.
Siya po ang taong napakasipag po. Grabe po ito magtrabaho. Kaya po nung nagpaalam po sa akin tumakbo, iba'y sabi ko, talaga bang kaya mo? Sige, susuportahan kita. Alam ko naman, masipag kang tao, di ba? Iba din po ito magmahal, iba po ito mag-alaga. Eh, halata naman po, ano ho. Kaya pwede ka ho, pagbigyan niyo naman ho, alagaan po kayo ni Vice Governor Luis Lucky Manzano.
Ay.
At ito ho, ano pa nga po ang kasabihan? Kung ano ang puno siya ang? Kanino pa ho ba susunod ang yapak? Si Vice Governor Luis Lucky Manzano, kung hindi kay Governor Vilma Santos Recto. Alam niyo ho, si Gov V, ikukwento ko lang po ito ng mabilis. Si Gov V po, kapag nagkikwento po sa akin tungkol sa inyong lahat po, sa Batangas at sa Batanggenyo, iba po ang ningning ng kanyang mga mata. Alam ko pong mahal na mahal po niya kayong lahat. At tama po yung pag-intro kay Gov V. Siya po ang magbabalik ng liwanag ng ating lalawigan. Tama ga ho? Kaya ganda ho ng Hearts Program. Tama po? Alam niyo ho, napakatibay po ng Hearts Program noon. At sigurado po ako, mas mapapatibay ngayon dahil ang kaakibat at kaagapay po ni Gov V ay si Vice Governor Luis Lucky Manzano. Kaya pwede ka ho, Team V Lucky ho tayo?
Team V-Lucky ho tayo! Ayan ho. Meron po akong mga konting katanungan ho sa inyo. Sana ho mapagbigyan nyo dahil first time ko ho dito. Pwede ka ho marinig ang inyong mga tinig kahit dyan sa likod ho.
Yung mga nasa gilid.
Pwede. Dito, dito. Pwede ka ho. Mahal niyo ho ba ang bayan ng San Nicolas? Mahal niyo po ba si Mayor Lester? Mahal niyo po ba si Governor Vilma Santos Recto? Mahal niyo po ba si Vice Governor Luis Lucky Manzano? Mahal niyo po ba ang inyong mga pamilya at ang inyong mga sarili? Kung mahal po ninyo ang inyong mga pamilya at ang inyong mga sarili, sana gaho ang iboto niyo pong kandidato ay yung mga taong mamahalin din kayo ng tunay. At silang lahat po yun. Mas lalo na po ang aking asawa. Sinasabi ko po sa inyo, mamahalin talaga kayo nito ng tunay. O ito ho, gusto ko pong marinig ang inyong mga tinig. May energy pa ba ang mga taga San Nicolas? Mataas ang ating mga kamay! Tatlong daliri po, ito po ang sign ng V-Lucky. Number three ho sa balota, si Vice Governor Luis Lucky Manzano. Taas po natin ating mga kamay hanggang doon sa likod, dito sa gilid. Ang hindi po magtaas ng kamay ay mabaho ang kilikili! Ang awit ng dancers! V! V! Lucky! Lucky! V-Lucky twenty twenty-five tayo dito sa bayan ng San Nicolas, Mag-ingat! Maraming maraming salamat ho! God bless you all po!
Thank you very much. How, how, bago kami magpaalam, eh, sabi niyo nga, eh, kahit papaano pinalad ako na kayo'y napapanood ako dati sa telebisyon. At alam niyo po na pag nagsisimula ang aking programa, ako'y lumalabas, nagpapakilala at sinasabi kung anong programa yung aking ginagawa. Kaya muli sa bayan ng San Nicolas, eh hayaan niyo po muna ako magpakilala muli sa inyo. Yung napanood ninyo sa T V dati, eh itatabi muna. Isang tabi ko muna yung Luis Lucky Manzano ngayon. Kaya naman ako'y magpapakilala ulit sa harapan ninyo, bayan ng San Nicolas, sa ikatlong distrito. Ako po si Luis Lucky Manzano, ang Vice Gov na pwede niyong puntahan. Pupuntahan kayo at maglilingkod sa bawat Batanggenyo. Maraming maraming salamat po sa bayan ng San Nicolas. God bless po!
Maraming maraming salamat po, Governor.